Bago pa maaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China pero tinanggihan siya. Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source.
Bago lang po naimbitahan yung mga pro-Duterte vloggers doon sa Kongreso. Pero itong mga malalaking news media outlet, hindi nila inimbitahan, at the same time hindi po nila tinanong tungkol sa usapin ng fake news. Alam ng lahat na nung pumunta ang dating Pangulong Duterte doon sa Hong Kong para sa PDP Thanksgiving Rally sa mga OFW natin, mga kababayan natin mga OFW, itong mga news media outlet dito sa Pilipinas ay gumawa din ng mga balita tungkol sa pag-apply daw ng asylum ng dating Pangulong Duterte doon sa bansang China. Sinabi pa nila sa balita na galing daw ito sa mapagkakatiwalaang source at ang <laughs> pamagat pa ng balita nila ay Oplan Tugis at ito ay plinano na. Plinano na daw ito noong Enero pa. Nag-apply daw ng asylum sa China at hindi tinanggap, pero panoorin natin ang press con ng Foreign Ministry of China, mga kaibigan.
环球时报记者补充提问：王毅外长日前透露出席中日韩外长会。
我愿特别指出，杜特尔特先生赴香港系私人度假行程，中方从未收到所谓杜特尔特前总统及其家人向中国政府寻求庇护的申请。对于某些无中生有或别有用心的所谓知情人士透露，希望媒体朋友们认真甄别，切勿轻信。
Talagang di na talaga mapagkakatiwalaan ang mga media outlet na ito, mga kaibigan. At maraming beses nila itong binalita sa GMA at ANC. So dapat maimbestigahan din itong mga media outlet dito sa Pilipinas, no? And hindi lang yung mga pro-Duterte vloggers. Yun lang yung, kasi yung mga vloggers, yung mga maliliit lang, eh, parang easy lang sa kanila na imbestigahan eh. Pero itong mga malalaking media outlet na makapangyarihan at maraming pera, may mga abogado, hindi nila inimbestigahan at hindi nila tinanong tungkol sa fake news. So dapat fair po sana yung ating mga congressman sa pag-imbestiga ng mga paglaganap ng fake news dito sa ating bansa.